AngUsoAtAngBubuyog. Alam ng lahat na paborito ng mga oso ang pulot. Isang araw, tumingin si Ginoong Oso sa kanyang aparador at wala siyang makitang pulot. "Naku, walang pulot," sabi niya. Kaya pumasok siya sa gubat para maghanap. Nakakita siya ng isang bahay pukyutan sa puno. Naamoy niya ang pulot. Pulot! Ipinasok niya ang kanyang kamay sa bahay pukyutan at zzzz! Isang bubuyog ang lumipad palabas. "Hoy, oso! Umalis ka!" sabi ng bubuyog. "Hindi sa'yo ang pulot na ito." Nainis si Ginoong Oso. "Mas malaki ako kaysa sa'yo," sabi niya. "At mas malakas din ako kaysa sa'yo. Magagawa ko ang gusto ko. Ngayon, lumayas ka!" Muling ipinasok ni Ginoong Oso ang kanyang kamay sa bahay pukyutan at zoing! Aray! Kinagat siya ng bubuyog sa mismong ilong niya. "Ang ilong ko! Ang ilong ko! Ah, naku, galit na galit ako!" Angal ni Ginoong Oso. Nakahanap siya ng malaking patpat. Sinubukan niyang paluin ang bubuyog. Winasiwas niya ng winasiwas, pero masyadong mabilis ang bubuyog. Lalo pang nagalit si Ginoong Oso. "Dudurugin kita! Halika rito!" Lumipad pabalik ang bubuyog sa loob ng bahay pukyutan. "Aha! Ngayon, huli ka na!" sigaw ni Ginoong Oso. Iwinasiwas niya ang kanyang patpat sa bahay pukyutan. Lagabog! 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 Dinurog niya ito hanggang sa magkapira-piraso. Pagkatapos ay may narinig siyang kakaibang tunog. Palakas ito ng palakas. Zzzz! Libo-libong bubuyog ang lumipad palabas mula sa durog na bahay pukyutan. Lumipad sila sa paligid ng ulo ni Ginoong Oso. Kinagat nila siya sa kanyang tainga. Kinagat nila siya sa kanyang siko. Hinabol nila si Ginoong Oso sa buong gubat. Kinagat nila siya sa kanyang mga braso, mga binti, mga kamay, at lalo na sa kanyang ilong. Zing! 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 Tinakbo ni Ginoong Oso ang buong daan pauwi at ibinagsak ang pinto. Kalabog! Pagkatapos ay may narinig siyang boses sa kanyang likuran. Si Ginang Oso iyon. "Na ginawa mo na naman ano?" sabi niya. "Nagalit ka na naman." "Oo," sabi niya habang umiiyak at binibilang niya ang mga kagat ng bubuyog sa kanya.
Heto ang gamot para sa kagat ng bubuyog. Saka, mayroon tayong pulot sa aparador. Nasa likod ito ng harina. Aral, ang pagiging mainitin ng ulo ay laging nagdadala sa iyo sa kapahamakan.